Nagpost sa social media ang GMA Public Affairs ng ilang larawan na kuha sa unang araw ng burol ng yumaong veteran TV host at radio broadcaster na si Mike Enriquez. Nagsimula ang burol noong Huwebes, August 31, kabilang si Vicky Morales sa mga media personality na nagdalamhati sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Isa rin siya sa mga dumalo sa unang araw ng burol ng yumaong broadcaster. Makikita sa larawan na tila nagdadasal ang 24 Oras anchor. Matatanda ang naging trending si Vicky dahil sa kanyang emosyonal na sandali matapos ulat ng 24 Oras ang pagpanaw ni Mike noong Martes, August 29, isa rin sa nagpaabot ng personal na pakikiramay sa unang araw ay ang multi-awarded broadcaster na si Jessica Soho, kabilang din ang mga broadcaster na sina Karen Davila at Bernadette Sembrano, ang pumunta sa unang araw ng burol sa Quezon City. Naluluha si Vicky Morales habang nakikiramay sa pamilya ni Mike, habang sina Karen Davila at Bernadette Sembrano ay nagkwento ng kanilang mga alaala sa kanya. "I met Mike when I was 24 years old and siya yung una kong naging co-anchor. Higit sa lahat, hindi lang siya co-anchor sa akin. Mike was always a friend." Pahayag ni Karen, napakadali niyang kasama, wala siyang yabang, palagi siyang nagpapatawa, masaya siya. "Mike, all I can tell you right now is we feel the loss in the industry. You've made so many friends who love you. And I know you're in heaven right now and you're just so valued," dagdag pa ni Karen. Pinasilip din ni Karen ang burol sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories. Matatandaan na nagbahagi si Karen kamakailan sa X, ang dating Twitter, ng ilang throwback photos kasama si Buma noong nagtatrabaho pa siya bilang kapuso noong huling bahagi ng dekada 90. Sina Karen at Mike ay mga anchor ng late night news program na Saksi. Sa kanyang post, naalala niya ang sinabi sa kanya ng late news icon tungkol sa pananatiling humble. "I guess, sometimes, ang naaalala natin ay yung ingay ng pagiging sobrang kwela ni Buma," saad ni Bernadette Sembrano, na ang tinutukoy ang palayaw ni Mike. "Quietly nandun yung kanyang courage, yung valor na hindi niya ipinagyayabang. Para sa akin, yun yung kagandahan ng pagkakaalala ko kay Mike Enriquez." Sabi ng TV Patrol Anchor, magsasagawa ang pamilya ni Mike ng public viewing sa mga taga-suporta ng yumaong veteranong broadcast journalist sa darating na Sabado, September 2, mula 8:30 a.m. hanggang 3 p.m. sa Christ the King Parish, Green Meadows. Matatanda ang pumanaw si Mike Enriquez noong August 29 sa edad na 71, noong December 2021. Ay sumailalim ang award-winning anchor sa isang kidney transplant procedure. Matapos ng successful operation, 3 buwan siyang nag-isolate para maiwasan ang mga infections at complications. Noong March 2022 ay muli siyang bumalik sa kanyang mga news programs sa tamang panahon para sa coverage ng kanyang home network na GMA7 sa 2022 elections.
Muli siyang nag-off-air 3 buwan pagkatapos ng halalan, bago ang transplant. Regular siyang nagpapagamot para sa kanyang kidney disease, na ibinunyag niya noong 2018. Sa parehong taon, sumailalim din siya sa heart bypass surgery.